Papalasa ako ng paper bag kung ano dito.
Mm, sige. Mag- mag-open kami guys ng parcel. Pasensya na kayo guys, legs lang makikita nyo. Wala kayo makikita ang mukha.
Tama yan. Lagay mo na mukha ko. Ano naman ba?
Huwag. Paano ilagay ko mukha mo? Hindi, hindi nakapokus.
Ala! Ala, sira yung, pa, yung pa, ano nyo, oh.
<laughs> Sira.
Ala, magko-comment ako sa ano niya.
Sira yung plastic. Oh.
Ginamit to. Second hand na to.
<laughs> Ala, ang ganda naman. Maganda sana kung nandito siya.
Ay, sakto sa kanya to.
Oo. Ganda sana kung nandito. Nasukat talaga.
Hindi, eh, kon naman. Eh, yung dadalhin ko lang naman sa bahay nila yung ano, yung unang, unang kinuha namin ni Mama.
Mm.
Ba't wala yung sandal?
Wala pa nga. Sa six nga. Tingnan mo. Si Papa magbabayad dun.
Si Papa, tapos wala na. Si Papa.
Oo, kay Papa yun.
Krog ah.
Oo, yung isa dyan kay Daddy.
Basta hihingin ko na lang pa yung two K kay Mama. Kasi two K na lang pa yung naano ko dun.
Bahala ka. Oo, isa-isahin mo na yan para makita natin.
Kaya nga.
Kung gusto mo, isukat mo.
Na, hold mo lang.
Para, para marami na siyang pangsimba.
One, two, three, four. Ba't apat lang?
Oo, apat nga yan talaga.
Eh, saan yung dalawa?
Ayan.
Ito pa?
Oo. Ala, ang ganda ng rust. Mm.
Wala, kinuha niya, kinuha niya lahat ng variant, oh.
Hindi pa ah. Mas marami pa doon. Isa lang kay Daddy dyan. Siya din ang magsusuot.
Magsusuot ka din ng dress, di?
Oh.
Wala, ang ganda tignan. Puro ganito.
Ang ganda. Oo. Iba-iba naman.
Okay lang, hindi naman siya makikitaan dito.
<laughs> Wala man lang kaming in-order na pink. Ay gosh.
Ganito yung color niya, gusto niya, oh.
Kaya lang naman puro blue.
Pero mas, da hindi! Purple, mas dark.
<coughs> Oh, ang ganda.
Ang ganda nito.
Light lang.
Ito yung gusto niya, ganito.
Ganda-ganda.
Ito yun.
Ala, ang ganda ng kulay. Oh, see?
Iisa lang yung tela ng lahat.
Oo. Kada Sunday, ibang kulay.
Kung a-attend siya every Sunday, maga umayari.
Eh, kailangan niyang mag-attend.
Tudla namin na umingay.
Oh, di ba? Ang ganda. Parang iba man ang ano, design.
May pambenta.
Ito yung gusto niya. Ayun, dalawa siya.
Yan, ang ganda. Oy, tag-isa kami ni Mama dyan. Kami rin ang magsusuot.
Tag-isa kami dyan. Kami ang magsusuot. Si Daddy nga magsusuot ng isa dyan. Sige nga, bukata mo. Ang ganda naman yan.
Saan yan? Ito, eh pala yung kinuha niya na ano sa kanya.
Hala, ang ganda naman yan. Oh.
Ito, yung sa kanya.
Oh, di ba?
Sakto lang pala sa kanya to. Hindi ba sobrang iksi?
Hindi.
Above the knee ko.
Tangkad ka naman dun.
Above the knee ko.
Hindi ah. Ang below the knee atong.
So, below the knee sa kanya to.
Hanggang dito yan, oh.
Pati itong isa sa kanya? Karo nag-dress na.
Sa kanya lahat yan.
Karo nag-dress na. Fashion.
Pwede siyang, pwede naman siyang i-off shoulder yan, pero hindi naman nag-off shoulder yon.
Grade eight. Hindi siya pwede mag-off-shoulder.
O, kaya nga.
Yan, ilalagay ko lang pa to.
O di oh, may panggatong ka na. Bigay mo kaya daddy yan.
Nagpapakatadya sila.
O, may panggatong siya.
Saan yung malaki?
Ang dami niyan, oh.
Uy, may mask pa siya, oh.
May free. Mask lang pala yun. Akala ko yung free niya yung ano, yung, yung leggings.
Wala man. Wala. Ay, wala naman nakalagay na leggings.
Wala nga. Mask lang pala. Kaya pala sabi ni Mama, mask lang yari.
Scam ka pa.
Asar.
Ay, bakit yan?
Huwag mong itapon yung mask.
Nasaan? Hindi, ka parang gamit naman na lukot na, oh.
Nalukot nga dyan sa ano.
Ang lam ang lambot niya.
Oo nga. Itapon mo na, oh. Oh.
Si mama niya.
Bukata mo sa red. Babalutin mo pa yan?
Yung ano.
Yan.
Hindi, eh, ito lang dadalhin ko. Then, yung ano, yung nasa bahay. Ito, dito may iwan to.
Bakit?
Wala na siyang space doon sa ano niya, sa boarding niya.
Oh, bukata mo lang biyari red. Oh. My, my gosh.
Dumating na yung anim.
Magbayad ka.
Opo, two K sa hingiin ko sa'yo, buo. Okay na po, nabilang na kanina, binalik na sa akin yung one hundred.
Aray ko.
Siyempre, nine hundred twelve yung ano, yung part ko dun. Eh, nagdala ako ng twelve. Binigyan ako ng ten.
Magbibigay pa. Di, kunin mo yun. Oh, ba't napunta sa buhok ko?
Yeah. So, yung one hundred na nakuha ko, bigyan mo sa akin ng two K, o di may extra akong one hundred.
Ito na yung mga ano, oh, mga dress.
Oh, sige, model mo pa. Sige mo kay mama. Oo. Sobra.
Mas ko, conforme lang nga eh.
<laughs>
Hindi, no way.
Asar.
Opo, ang ganda.
Maganda nga. Maganda siya.
Maganda yung tela niya, malanaw.
Ito kuya, malanaw.
Apa, pag pumunta siya dito. Eh, itong ano, itong dress lang yung dadalhin ko sa bahay nila.
Pag pumunta siya, dito siya magsukat ha, kasi para i-video natin.
Sa birthday niya, sa Friday. Eh, nagkukuha ko sa ako ng paper bag.
Ay, birthday pala niya ni eh. Sakto la pa balo eh.
Hindi, yun kaya nga binili niya kasi alam niya na birthday niya.
Kaya nga. Friday? Sa six?
Opo. Hindi, yung isa lang kukunin ko, ito yung dress.
Ay, sa tres.
Tapos, alam mo yung dumating sa bahay na black? Itong dar- dalawang dark lang yung dadalhin ko, pati yung sandal.
Oo, tapos yan.
Yung, yung, yung next na darating, dito na sa bahay yun.
Tapos pag sinukat niya, videohan mo.
Yung next na darating, dito na yun. Di ba kumuha ka ng sandal na isa?
Kay Papa yun.
Si Papa magsu...
Oo, siya pa ang magsusuot.
Hindi, sino magsusuot? Si Papa?
<laughs>
Apa, okay lang. Basta, hindi ko na dadalhin yun.
Si Daddy nga magsusuot ng isa dyan.
Kaya nga po, parang hindi naman masyado madala ko yung sarili ko eh. Palamunin lang sa doon.
Kung may lalamunin. Pinagkakapil na. Eh, eh! Magimamo kasi ko.
Mag Magimamo ka kano.
May na magkasya yato nga ni namaba.
Maganda nga.
Ang ganda nga talaga. Sobra.
Pati itong ano, pati ito, ito ah.
Hindi, ang ganda ng rust. Tsaka brown. Huwag ka na mag-ambisyon.
Mas ganda, mas maganda kung puro ganito suotin niya kaysa crop top.
Ambisyon. Oo nga. Sige na, thank you for watching, guys.
Huwag yung ano, huwag yung blue ang kunin mo.